Ito to. May sasabihin ako. Yung nangyaring resulta ng election, merong kumu-question yung NAMFREL. Ano yung NAMFREL? N A M F R E L. NAMFREL. Ito daw. NAMFREL stands for the National Citizens Movement for Free Elections. Yan. Di ba? Meron pala tayo nun. Alam niyo ako eh, hindi ako dati nakikinig sa mga ano eh. <laughs> Sa mga ile-election na yan. Basta ako bumoboto ko kahit sino na lang yung mga bilugan ko, okay na ako. Pero meron pala tayo nun ano. Ngayon kino-question nila yung resulta ng election. Dapat. <laughs> Ako, I don't agree doon sa result. Di ba? Ibig mo sabihin, kokonti ba yung tao ng Visayas at Mindanao kung saan nakafocus ang Duterte? Ibig mo sabihin, yung dalawang malaki na yun, natalo ng, natalo ng Luzon? Di ba? Nagtatanong lang, hindi ba? Natalo ba? Wala bang silbi yung mga botante ng Visayas at Mindanao samantalang yung mga nanalo na iba? Uy, kasi nakikita ko eh. Hindi naman nangampanya ng Visayas at Mindanao. Pero sila'y nandun. <laughs> Nagtatanong lang, hindi ba? Kasi dahil may, kum- may kumu-question na NAMFREL, ku-question ka rin, hindi ba? Nakapagtataka na yung mga nasa naupo na yon, eh, hindi ko naman naririnig. Umiiyak nga yung babae, hindi ba? Bakit ayaw iboto yung asawa? Pero bigla nanalo, naging senator yung asawa, hindi ba? Asawa ng artista yung, yung artista yung umiiyak, di ba? Tapos bigla makita mo, nandun yung, <laughs> nandun yung iniiyak niya. <laughs> Nakakatawa lang, hindi ba? Ano ang nangyari doon sa election, sa mid-term election sa Philippines, itong twenty twenty-five? Kung bibilangin mo ang mga botante, eh ibig sabihin, walang bilang ba yung mga bumoto doon sa Visayas at Mindanao? Eh, ganun ba yun? Hindi ba? Nakakagulat lang. Tapos kasi, yung boto ni Bong Go, ni Senator Bato, ni Marcoleta, eh, kasama yan doon sa sampu eh. Sa sampu. Sa sampung Duterte. Tapos, yung tatlo lang ang lumitaw. <laughs> Di ba? Hindi ba?
Ah, kung ano yung dami ng botante ni Senator Bato, Bong Go at saka ni Marcoleta, ganun din halos yung dami ng pito eh, hindi ba? O, bakit sila nandun? Sabihin mo nang may naging boto yung tatlo na yon sa Luzon, ganun ba kalayo yung diferensya? Hindi ba? Nakapagtataka lang. Tapos, yung mga umiiyak, ang mga asawa at saka yung mga ibang senador na tala, natalo na sila. Sila yung, na, sila yung nanalo. <laughs> Nagtatanong ako. Botante ako pero ayokong bumoto. Kasi nga, biruin mo, ilang libo ang mga O F Ws. Pero hindi sila lahat bumoto. Konting-konti lang. Wala pang one-fourth nung population ng O F Ws ang bumoto. Kasi wala nang tiwala. Kasi yung mga naunang bumoto, yung boto nila walang silbi. Bakit? Hindi naman yung ibinoto nila daw, nila daw yung lumabas. Eh, nakita ko rin yung ano, di ba? Ako nagtatanong lang, bakit nagkaganon? O eto, may NAMFREL. Ano na nga yung NAMFREL? Ulitin nga natin. Ano yung sabi ng NAMFREL? Ito yung sabi ng NAMFREL. Ito yung National Citizens Movement for Free Elections. Ito, ang ibig sabihin daw nun, sila daw ay non-gover-, non-partisan, non-governmental election watchdog, ay mga aso, <laughs> organizations in the Philippines that aims to ensure free, orderly, and honest elections. Oh, hindi ba? Oh, ito tanong. May order ba? Orderly. Oh, ano yung nangyari ng election? Di ba? Puro kapalpakan, di ba? May mga nasira, may mga bla bla, ganito dada, o di ba, no? Puro reklamo. Tapos, nagkaroon ba tayo ng honest election? Naging transparent ba? Hindi ba? Hindi nyo alam kung ano yung kung sino binoto. Bumoto kayo, pero hindi nyo alam. Yung bang binoto nyo lumabas, hindi ba? Ang dami kayang question. O, ito pa. Ano daw ba yung purpose ng NAMFREL? NAMFREL works to promote clean and credible elections by monitoring the electoral process, di ba? Advocating for electoral reforms and promoting good governance. Meron pala nito. Bakit hindi agad kayo nakaalam, nakialam? <laughs> O, ito pa.
It is a non-partisan organization, meaning it does not support any particular political party or candidate. Ayan pala kayo, bakit hindi nyo binantayan yung COMELEC? Ito pa. It relies heavily on the participation of citizen volunteers. Yung bang binibigyan ng, ng ano, volunteers ba yun? <laughs> Hindi ko mabanggit. Binibigyan ng pera. Ito pa. NAMFREL is considered a pioneer in election monitoring, particularly in Southeast Asia and the world, and has inspired similar organizations in our countries. O in short, ito daw, NAMFREL is a citizen-led movement in the Philippines dedicated to upholding the integrity of the electoral process and strengthening democracy. Democracy. Hindi ba? Ano nangyari, Comelec? Bakit kayo tinatanong ngayon ng NAMFREL? <laughs> Hindi ba? Nakakagulat kasi. Tapos yung mga, mga survey-survey, ilan lang yung totoo. Yung, yung kay Bong Go, totoo. Yung kay Bato, totoo. Pero yung dun sa iba, totoo na ba? Pero ako, yung, yung tungkol kay ano, kay, kay Imee Marcos, yun, totoo yun. May posibilidad talagang manalo yun. Tsaka yung kay Villar, hindi ba? Pero yung iba, saan dinampot? <laughs> Ako nagtatanong ha, why, oh why, oh why? Hindi ba? Paano kayo nag-compute? Paano ba yun? Pumasok, tapos ganito, o tapos yung attorney na kumandidatong vice mayor na nag-expose na pwede daw dayain yung, yung, yung botohan na ikinulong. <laughs> Ngayon, no, nanalo yun. Idinidisqualify nila. Ibinoto ng taong bayan, dinidisqualify nyo. O, yung mga tunay na ibinoto ng bayan. Where, oh where? Asan sila? <laughs> Nakakatuwang, nakakatuwang sumubaybay dito sa eleksyon na ito. Nakakatuwa talaga. Ako'y aliw na aliw. Kahit masakit ang aking likod <laughs> dahil nabugbog. <laughs> Nabugbog ako doon sa pasyente. Akala ko mabibiyak yung likod ko. <laughs> O, di ba? Nakakalungkot. Sayang ang isang Attorney Vic.
Sayang ang isang Jimmy Bondoc. Hmm. Sayang yung mga abogado, no? Na willing to support even without money. Hmm. Sayang na sayang. May magagawa pa ba? Kantahan na lang natin. Sayang na sayang lang ang pagod ninyo. <laughs> Hindi nakita ng Comelec. Siguro, nakapiring din ng kanilang mga bibig. <laughs> Pwede ba yun? Nakapiring ang bibig? Ang alam ko nakapiring mata. Hindi. Siguro naka, naka-staple.